Of course, this is millionaire. How I can give you money is not good.
Stress ko, boss. Pagdating namin bukas, boss, 50 million yung dala ko sa'yo.
50 million. Yung 50 million yan, ipamimigay mo sa mga kaibigan natin, ha.
Yes, boss.
Yung kaibigan ko lang pala, yung mga mayayaman na kaibigan ko. Pamigay mo sa kanila lahat yan.
Boss.
Kasi yung pera ko sa aking safety vault ay maapaw na.
Oh my God!
Ayaw ko pa kasi nakikita ng sobra-sobra na yung pera ko. Liwanag?
Safety vault mo, wala na naman, oh.
Ayan, yan kasi yung mga bago kong pinagawa na safety vault na wala pang katulad. Yan ang bago kong safety vault na kaya siyang kasa dyan na 10 trilyon na pera dyan. Kahit isang tulinadang gold bar ang ilalagay mo dyan, hindi yan mapupuno.
Oh my God!
Ano yung ano mo, boss? Anong password yun, no?
Password? Hindi, yung password kasi niya dito sa akin eh. Nakaano na, no? Kung sa baga, amoy pala ng aura ko, mabubuksan yan. Oo. Mag-automatic, automatic yan, alam mo naman eh.
Iba pala yun.
Ay, oo, siyempre, alam mo naman yun, masyadong ano na ngayon eh. Tawag ito, advance na ngayon yung teknolohiya. Kailangan malayo pa lang o pag, kahit anong gusto kong gawin, pagbukas sa aking mga kagamitan, automatic yan.
Ano talaga, bossing?
Oo, eh kita mo, pag gumagamit ako ng ano, lahat ng mga cellphone ko, gusto ko, bago, walang katulad, ako lang meron yan.